Ikaw ba ay bigla na lang iniwan ng taong mahal mo? At nabigla ka na lang ba kung bakit ba siya nagkaganian sa'yo? At ngayon, sobrang lungkot mo dahil hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo. Kahit chat, text o tawag ay wala talaga. Pero gusto mo na siyang makausap nang maliwanagan ka at magkausap kayo kung ano man ang problema niya sa'yo. Gusto mo ba na siya ay mapapaiyak sa kakaisip sayo? Nang sa ganon, ikaw ay kukontakin niya at makapag-usap kayong dalawa. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-simple at napaka-epektibong ritual. Basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang piraso na sibuyas pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan. At pagkatapos, hiwain mo lamang ito sa gitna. At kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng pitong beses ang pangalan at apelido ng target. At nang masulat mo na ito, tupiin mo ito kahit ilang tupi. Paloob papunta sa iyo. At iipit mo lang ito sa sibuyas na hiniwa mo sa gitna. Ilagay mo lamang ang papel na tinupi mo sa sibuyas sa gitna ng sibuyas na hiniwa mo. At pagkatapos mo nang malagay ito, hawakan mo ang sibuyas, mag-focus at mag ka. Ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo ang target, at pagkatapos ay banggitin mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelido, ikaw ay mapapaiyak sa kakaisip sa akin, at ako ay iyong kukuntakin ngayon din banggitin mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa plastik o di kaya sa garapon kung meron ka. Pwedeng takpan at pwedeng hindi takpan. Basta itago ito hanggang pitong araw. At kung sagaling hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo, ay pwede mong ulitin ang ritual na ito. At kung sakaling okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwedeng hindi mo na ulitin ang paggawa nitong ritual. At itapon mo lamang itong sibuyas kasama yung papel na may pangalan niya. At pwede mo gawin ngayon mismo sa oras na makita mo ang video na ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.